So ayun guys, nandito kami ngayon sa Bolinao, Pangasinan at kasama ko ang R Mansion House endorsers natin. So wait lang, ano yung ginagawa niyo? Ang tagal-tagal niyo kanina pa ako tawag ng tawag. Ano ba yan, Irish? Anong petsa na?
Ah, ito ba? Kagaya ko gluta to na mayroong niacinamide with vitamin C at guys, meron tong SPF 70 PA plus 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 at higit sa lahat.
Ay, yan ba yung sikreto mo?
Yes po! 20 times intense whitening yan, kaya kung ako sa'yo, go na.
Kaya nga 399 lang yan, di ba?
Oh, buy one take two na.
Tatlong peraso na.
Oh, sino ka pa?
Oh, ano yan, Tiang? Tiang! May sarili ka na naman mundo. Ano yan? <laughs> Ano yan?
Ito ang ginagamit ko yung Kagaya Kojic Papaya with niacinamide. Meron na siyang vitamin C at
Eh, paano mo ginagamit? Ikahon lang yan. Nasa yung lotion.
sa kanila kinuha nila eh.
Kaya nga, grabe ka talaga. Ayan yung lotion, oh.
Siyempre, ito, pwedeng-pwede kasi ito sa mga uneven skin tone.
Babae at lalaki, di ba?
Yes, babae, lalaki, pwedeng-pwede yan. Kung meron ka maitim na
Patingin nga ano nga yung effect niya sa braso mo. Ayun, walang white cast, no?
ayan o, napakawalang white cast dahil serum na siya, serum na.
Serum siya.
Madali lang siya ma-absorb. Ngayon, magdadagat kami para protected tayo sa sunlight.
Sa dagat.
Yo.
Kasi meron siya SPF 70 PA++++ at meron pwede siya.
<laughs> Yes, tinan mo pati sa mukha niya, nilagay na niya, oh. Yes, for face and body kasi yan.
Yes. Ayan, pwedeng pwede siya. And meron siya vitamin C, guys. And ito yung pinaka maganda gamitin kayo kasi moisturizer na siya. And diba, meron pang SPF 70 PA+++. Saan ka makakahanap ng ganun na lotion? Kaya i-check out ko.
O, kaya nga, oh, ano.
Siyempre, ginagamit ko ang ating Kagayako Tawas Kalamansi with niacinamide kasi nasa Bolinao kami ngayon. Kaya ginagamit ko to kasi meron tong SPF 70 PA+++ sun protection at wala pa tong white cast kaya sobrang ganda.
Yes.
Yes, o, ano naman yung Hiraya?
Siyempre, ito rin yung gusto ko, tawas kalamansi kasi ano siya, may boost hydration and antioxidant brightening. And alam niyo ba, 20 times intense whitening na to. Kaya kung
Oy, tama na yung lotion niyo. Tara na, kanina pa ako nag-aaya. Ang bagal niyo talaga. Tara na, let's go. Lotion kayo ng lotion dyan eh. Pero kasi guys, talagang gusto-gusto nila to dahil nga 399 lang, buy one, take two na. Meaning, tatlong pirasong 250 ml lotion na magkakaibang lotion pa ang matatanggap mo pag chineck out mo to. And pwede pa to sa mga bagets, buntis, lactating, tas for face and body pa. 20 times intense whitening yan na. Kaya kung ako sa i-check out ko na to. 399 pesos lang, buy one, take two na to ngayon. Kaya naman guys, sulit na sulit siyang gamitin. Di ba, Hiraya? O lotion, o box lang yung hawak mo eh.
Yes.
Ikaw, o tinan mo, ito talaga naglo-lotion.
Ayan o, nilalagay ko. <laughs> Yes, nilalagay ko sa mukha kasi face and body siya, guys.
O di ba?
And 20 times intense whitening.
Yes, ang ganda nito talaga. Yes. Saka guys, 399 pesos lang, buy one take two na. At tatlong magkakaibang lotion pa. Ito yung ginagamit ni Tiang, o yung tawas kalamansi lotion, di ba? Ayan, ang bango-bango kaya niyan. Tapos ano guys, imagine mo, wala siyang white cast. Ayan, pag ginamit mo siya, super smooth niya sa balat. Ayan o, blended talaga agad siya. Ayan. Tapos yung kay Hiraya, ginagamit niya yung box.
O, di ba? Yung box na lang ang hawak mo.
Sobrang sold out agad.
Oo. O, ito, tinan mo, oh. Ayan, meron din siyang tawas kalamansi, ginagamit din eh, ano. Kasi nga, SPF 70 PA++++. Kaya protected ka sa araw. Mainit-init kaya dito, guys. Ayun na, naglo-lotion na silang lahat. Ayan, oh. Ba't kasi sira yung camera? Ang dami mo naman problema, Ate Agi.
Nabagsak kasi, baby, ba't kasi naman isipa mo, hulog tuloy.
Kaya, umainit ulo niya. Uy, tara na, bilisan nyo na!
Siyempre, kailangan natin na.
Anong ginagawa? Ah! Okay.
Let's go!
Ayan guys, so naglo-lotion pala sila. Gamit nila guys yung ating Rosmar Kagaya Ko 3U Serum Lotion. Ito nga palang orange is more on whitening, even out skin tone, and reduce hyperpigmentation. Yung color pink naman guys, pampaputi naman yan. And ayan, moisturizing, brightening, anti-aging. And yung color green naman guys is boost hydration, antioxidant, and brightening. So ginagamit din yan ng mga boys. Ayan. Siyempre guys, baka mangitim. Yan guys ay may SPF 70 PA++++ na kaya protektado kayo sa araw. Ayan. And guess what guys, super sulit dahil tatlong lotion na, yes, buy one take two. 399 pesos isang piraso. No, 399 pesos buy one take two. Tatlong piraso, 250 ml serum lotion. Kaya i-check out mo na agad yan. Bilisan mo.